Hello po, welcome sa channel ko. Ito na po yung huling handheld na Black and Decker. Ito yung pinakamura namin dito. So, i-explain ko sa inyo mga sir, mga madam, itong panghuli namin. Ano to siya, wet and dry. May nakalagay naman na ano, wet and dry. Ito. So, double purpose to siya. So, kahit mamurahin to, para sa akin, good to siya dahil dalawa yung function niya eh. Oh, wet and dry siya. Hindi siya kagaya nung nakaraan kong mga previous vlog. Nakaraan pa, previous pa. <laughs>
Ano ka nasisira, ulo?
So, ano lang yun sila eh. Isa lang yung function nila. Dry lang. Ito, dalawa. So, pwede siya sa tubig, pwede din siya sa mga alikabok. Lahat ng dry. Oh. So, ngayon mga boss, ano lang to, bilisan lang natin dahil ang function nito hindi naman masyadong magkalayo sila eh. Oh, ang ano lang nito mga boss is 3.6 volt lang to siya. So hindi siya masyadong malakas, hindi rin siya masyadong mahina. Yan mga boss, oh, makikita nyo naman siguro to. 5.4 lang siya yung watts hour niya. Yan mga boss, ilapit ko para makita nyo. Yan, oh. 3.6 volt lang siya. 5.4 watts hour. Hindi siya kagaya ng mga ibang Black and Decker na umabot ng 21, 27 watts hour, yan. Tsaka yung iba may umabot ng 14 volts. Ito, 3 volts lang siya. Oo. Ano lang talaga siya pang bahay. O, sige mga boss. Anuhin na natin to. Mag-unboxing na tayo. Kita nyo naman siguro yung mga picture niya. Yan. Yan, may nakalagay oh. Wet and dry. Yan yung accessories niya. May nakita nyo naman siguro yung picture oh. Ayan oh. Tubig yan oh. Oh, wet yan. Hinigop niya. Sige mga boss. Unboxing na tayo.
Unboxing time. Actually mga boss, ito hindi naman talaga to masyadong power, pero pwede na rin pangbahay. Kung ito lang kasi ano to eh. Kung meron ka lang extra income, extra money, oh, pwede to siya. Yan mga boss. Yan yung item. Tapos yung accessories niya. Ito, tapos na tayo sa karton. Tago muna natin tong karton. Unahin muna natin to mga boss. Ito yung mga listahan ng service center nila. May nakalagay Bahrain, Egypt, Jordan, KSA, Kuwait, Lebanon, Libya, Mauritius, Morocco, Oman, Pakistan, Qatar, Sri Lanka, Tunisia, UAE, Yemen. Yan. Mga service center nila. So ngayon mga boss, ito naman yung instructional manual. Instruction manual. Yan. Kung gusto nyo i-explore to, pwede. At least alam nyo kung paano gamitin. Yan. Warranty registration card. Of course, the charging plate. Ano din to siya mga boss, may butas sa taas, may butas din sa baba. Ito yung screw niya. Lagay nyo to sa wall. Okay. Yung brush.
Ito mga boss, yung mga accessories niya. Ito yung rubberized to. Itong dalawa plastic. Ano lang to, parang extension niya. So, dito na tayo sa mismong item. Yan siya mga boss. Yan yung mismong item. Ipapakita ko pala sa inyo yung paano to siya ikabit ha. Ganito lang siya mga boss. Pag nasaksak nyo na to, nasaksak nyo na to, nasaksak nyo na, ulit-ulit eh.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs> So ganito lang siya mga boss, oh. Ito, ganyan yung posisyon niya. Kailangan ito, magbangga sila dito sa charging port niya. Yan. Ganyan siya dapat mga boss. Kita nyo naman siguro. Oh. Tanggalin ko mga boss ha. Yan. Charge na siya. Okay. So ito mga boss, kabit natin tong brush niya. Ganyan lang siya pagkabit mga boss, oh. May ano naman siya ito. Magkabilaan yan. So, yan siya mga boss. Kabit nyo lang, ganyan. Ganyan na siya mga boss. May brush ka na. So, kabit naman natin yung iba. Ito mga boss, rubber to siya. Bali, ano to siya, parang extension niya. Ganyan nyo lang siya mga boss, oh. Yan. Ganyan. Kung yan lang gagamitin nyo, okay lang. Pero may extension siya para sa higop ito. Yan siya mga boss. Yan. Di ba? Oh. Yan siya. Pwede na to siya ihigop. Ganyan. Ganyan lang siya. Sige, i-ano natin to mga boss. Ang pag-ano pala nito mga boss, pag-unlock, tanggalin nyo ito. Yan. Tanggal na siya. Yung nasa loob, yan yung filter. Linisin nyo lang. Ganyan lang siya mga boss. Oh. Pabalik nyo lang, ganyan. Yan lang siya. Start natin mga boss ha, kung hindi ba to drain yung ano niya, baterya. Di ba? Narinig nyo naman siguro. Oh. Oh, ganyan. Ganyan lang siya mga boss. Rinig nyo naman siguro. Tapos, hold nyo lang. Ganyan lang siya.
Kung sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, mga boss, pa-subscribe naman. Balik na natin. Oh, sa mga gustong bumili dyan, punta lang kayo dito sa SACO. Ang presyo pala nito ay, tingnan ko muna ha, kung magkano yung presyo niya. Oh. As long as 159 lang. Oh. 159. Mura na to mga boss. Oh. Ulitin ko pala mga boss, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe naman. Sige mga boss, hanggang dito na lang.